Hello mga kabisyo! Ayan na nga, nag-check-in na nga tayo dito sa Disney Hollywood Hong Kong Hotel. Ayan, nandito na sila, nakaupo na kami para ready na. Antayin na lang namin yung luggages namin. At ito na, pumasok na kami. Ayan, medyo may struggle tayong konti dyan <laughs> kasi yung isang ano pala, yung isang card ay pang check out pala siya, pang lock. May ganun, may ganun pala. Anyway, ayan, dyan siguro mag-ano na yan, mag-success na yan. Isa-success na natin yan. Oh, help me, Ate Sam. Help me, help me. Yan, there you go. Oops! Open that. Excited silang pumasok talaga. Nag-kipag-agawan si Bunso. Ayan si Tatay. Yan. Open, open the door. Ito yung pinaka-exciting part, yung mag-room tour. Ayan, excited sila. Ano, sino ba to? Yung mga Donald Ducks ng Disney. Excited sila sa pagdating namin. Nakasilip pa talaga. Ayan sila Mickey Mouse. Wina-welcome kami. At ito ang maganda, yung view sa umaga. Nasa ano, labas ng Disney Hollywood. Ayan, may pag-garden sa may swimming pool. Ayan, ang ganda. Napaka ano, napaka ano ng ano ng hotel na to. Napaka tamang-tama talaga sa mga kids to. Napakaganda ng ambience at yung ano nila, napakalinis. Kompleto, may bathtub. Andyan yung mga ano nila, ready ready na. Ayan, yung mga luggages. May, at may ano pa sila, plancha pa sila dyan ha. Ayan. Kung lukot-lukot yung mga damit nyo, pwede yung plantsahin. Kaya lang wala nang time. Pero, inayos naman namin yung mga maleta. Ayan. Ayan for the kids. Nag-prepare talaga ako kasi para yung travel na to ay para sa ano nila. Kasi si Sam, first sa, wala naman baliwala sa akin yung certificate. Ang importante lang ay maging mabuting bata sila. Ayan. Kinongratulate ko lang, naglagay lang ako ng congratulations na M M. Ayan, kasi si Sam graduate na sa grade ten, magsi-senior high na. At si Sky ay first medalist ng chess, chess ano, sports sa school nila. Ayan, ang ganda. At excited na nga itong si Bunso, konting pahinga. Hindi ma-, sabi ko matulog muna pero gusto niya mag-swimming. Kaya ayan, sinamahan ko na lang si Ate Sam, matulog muna. Mamaya ko, mamaya na daw siya, pahinga muna siya. Ayan, si Bunso, sinamahan namin ni Tatay. Ayan, ang ganda, ang lawak ng Disney Hollywood talaga, sulit. Sulit yung price, yan. Ang, ang ano pala dito, dapat pagkararating nyo lang, five A M, five A M yung flight namin, dumating kami ng eight ten A M. So, nandito na kami.